Nung Lunes nga, ay bigla nga ako sinipag magplansya ng uniform ni Daddy JR at ni Kuya Janjan. Paano ba naman mga mi, habang nanonood nga kami ng TV, eh bigla nga ako merong na-receive na message galing nga sa advisor ni Kuya Janjan. At ang sabi nga, isa nga daw si Kuya Janjan sa mga achiever ngayong first quarter, kaya naman talagang napatayo ako bigla at napatakbo kay Daddy JR para nga sabihin. Sobrang nakakatuwa nga mga mi kasi nga siya yung magbo-birthday sa 29 pero siya yung merong gift para sa amin. Kaya lang, imbis nga matuwa itong si Daddy JR, eh bigla nga siyang nalungkot kasi nga meron nga daw siyang pasok bukas at hindi nga daw siya makakasama. Anyway, kinabukasan nga mga mi, maaga nga kami pumunta dito sa school at eto nga nadatnan nga namin na nag-exercise na nga yung mga estudyante. Pero maya-maya din, ay tinawag na rin isa-isa yung mga estudyante na meron ngang award at may honor.
John Emil R. Lau with honors.
Tapos ayan, tinawag na rito si Kuya Janjan at nagpa-picture lang din kami dito sa taas. At grabe, talaga sobrang nakaka-proud at nakakakilig kasi alam nyo naman kapag magulang ka na, isa na to sa mga kasayahan natin ngayon. Anyway, habang hindi pa nga tapos yung program, ay inaya ko muna si Kuya Janjan dito sa kantin para nga bumili ng pambaon niya at kumain ng almusal. Tapos after naman noon, pinicturean ko lang din sila dito sa classroom nila. Pagkatapos ay iniwan ko na si Kuya Janjan kasi nga meron pa nga silang klase. Pero bago nga ako umuwi, eh, bumili lang din muna ako ng pandesal kasi nga nagpapabili nga sa akin si Mamay. Tapos ayan, pagkadating ko dito sa bahay, ito nga si Baby Jella ay natatakot nga dito kay Dada at hindi nga nakilala kasi nga bagong gupit. Bali November 28 nga pala yung araw na to mga mi at kinabukasan nga ay birthday na nga ni Kuya Janjan. Kaya naman for today's video ay mamimili nga kami ng loot bags at candies para nga pang giveaway niya. Pero bago nga yun mga mi, dumaan nga lang din muna kami dito sa may City Mall sa Anabu para kumain muna ng lunch. Malapit lang kasi dito yung party needs na pupuntahan namin, kaya naman dito na kami kumain para nga mabilisan na lang. Tapos after naman namin kumain, ay dumiretso na nga kami dito sa Sagittarius Party Needs Shop at dito nga sa Anabu, Imus, Cavite. Bali kami tatlo na nga lang ni Kuya Janjan at ni Mama ay pumasok dito sa loob kasi nga si Baby Jella ay nakatulog na. Kaya naman iniwan na lang muna namin sa may sasakyan at si Dada na nga lang ang nagbantay. At ito nga pagkapasok nga namin, ito nga si Kuya Janjan ay tagal mas sobrang excited kasi nga grabe sobrang dami niyang nakikita. Bali dito nga kami dumiretso agad sa mga loot bag at sabi ko nga kay Kuya Janjan ay mamili na nga siya ng design na gusto niya. Kaya lang nahihirapan nga siyang mamili, kaya naman sabi ko nga sa kanya ito na lang blue tsaka itong happy birthday. Dito nga sa Sagittarius mga mi, ay talagang napakaraming pwedeng pagpilian at talagang mga halos lahat ng party needs ay nandito na. Tapos ayan, meron nga nagustuhan si Kuya Janjan na laruan, kaya naman ayan, pinili ko na kasi nga 60 pesos lang din naman. Bali, meron na nga rin pala sila dito mga candies at pang giveaway, kaya naman dito na nga lang din kami namili. Ayan, pinapili ko na nga itong si Kuya Janjan kung ano bang gusto niyang ipamigay. Tapos ayan, kumuha nga siya ng lollipop at hindi talaga pwedeng mawala yan sa mga candies dahil nga paborito talaga ng mga bata yan. Sobrang daming toys nga rin pala dito mga mi at napakamura nga lang din yan, kaya lang hindi na nga kami namili niyan kasi nga loot bags at candies lang naman ang kailangan namin. Kaya naman ayan, nagbayad na rin kami at naka 259 nga ako dito.
Tapos after naman yan, dumiretso naman kami dito sa may Jollibee Bucandala para naman magpa-advance order para bukas. Bali, meron nga sila ditong promo, mga mi, na 10% gift back kapag naka-minimum purchase ka nga ng 5,000. Kaya lang hindi naman naabot yung order ko ng 5,000, kaya naman hindi ko na siya na-avail. Bali, 25 pieces lang din naman yung bibilhin ko, mga mi, at sa isang set nga is chicken spaghetti at saka isang regular fries. Tapos ayan, naka 4,475 lang ako, tapos hindi na ako bumili ng drinks kasi nga bibili na lang ako ng juice sa labas. Bali, nag-down nga lang din muna ako, mga mi, pagkatapos dumiretso naman kami sa Dali para nga bumili sana ng juice. Kaya lang pagkapasok ko dito, ay nakita ko nga tong choco dip, kaya naman kumuha ako para nga pandagdag dun sa loot bag. Tapos ayan, kumuha na rin ako nitong dalawang box ng juice at sakto na to kasi nga 16 lang naman yung mga estudyante pagkatapos apat na teachers. Tapos ayan, nagbayad na rin ako at nagpasama lang din si Dada ng tinapay at saka ng kape. Tapos after naman yan, dumiretso na rin kami sa bahay at pina-assemble na sa akin ni Kuya Janjan itong ang nabili niyang toy. At in fairness naman, mga mi, sa halagang 60 pesos ay maganda rin naman. Kaya naman ayan, meron na naman ngang masayang bata. O siya, hanggang dito na lang muna, mga mi. So ayun lang, salamat. God bless!